May isi-share ulit tayong tips ngayon at ang tips na to ay para naman sa mga magte-take ng exam. So pag magre-review kayo, ganito lang ang gagawin nyo. Ihiwalay nyo yung madali sa mahirap.
Okay.
Tapos pagkatapos yung paghiwalayin, yung madali, huwag nyo nang reviewin. Kasi madali na nga yun, di ba? So huwag nyo nang reviewin. Tapos yung mahirap naman, huwag nyo na rin reviewin. Kasi nga mahirap eh. Mahirapan lang kayo mag-review kasi mahirap. So huwag nyo na rin reviewin. Ngayon, pag nag-take kayo ng exam, bahala na yung resulta. Ang point lang doon, at least hindi kayo nahirapan mag-review. Diba? Sana makatulong sa inyo. So follow for more tips and share para makatulong din sa iba. Peace out.